Dumating na nga si AFAM sa airport, pero hindi ko siya nakilala kasi nakasakay na siya sa wheelchair. Dear Madam Native Filipina, itago mo na lang ang identity ko. Madam, nagsimula ang aking AFAM story nung may nakausap akong AFAM from New York City. Tapos hanggang sa tinawagan niya ako sa number ko. Kasi ibinigay ko po ang cellphone number ko sa kanya. Hanggang sa araw-araw na kaming magkausap via Skype. At time na yon ay pandemic pa, so hindi pa siya pwedeng lumipad. Kaya hanggang usap na lang muna kami sa cellphone. Hanggang sa natapos na ang pandemic at nag-decide na siyang pumunta rito sa Pilipinas. So way back January 27, 2023, ang flight na sana niya papunta dito. Yun na kasi ang nabili niyang ticket. Pero hindi inaasahan na January 1 pa lang ay nadisgrasya ang sasakyan niya. Nawasak po ang car niya, madam. Walang nag-isip na mabubuhay pa siya. Himala pong naisalba pa siya ng doktor. At ang sabi nga ng doktor, himala na nabuhay pa siya dahil matindi ang pagkadisgrasya niya. Ibig sabihin lang may task pa siya sa mundo. Pero kahit na andun pa siya sa hospital, ay hindi pa rin napigilan ang plano niyang pumunta dito sa Pilipinas kahit hindi pa siya lubusang gumaling. So kahit hindi pa siya pinapayagan ng doktor, madam, eh tumuloy talaga siya. So sa madaling salita, nakarating siya noong October dito sa Pilipinas year 2023. At yun na nga, dumating na siya. Pero hindi ko nakilala kasi nakasakay na sa wheelchair. Sinakay po siya ng employee ng NAIA Airport kasi pagod na daw siya. Madam, nagbago po ang anyo ni AFAM. Dati po siyang mataba. At sa nakita ko, sobrang payat na niya. At napakadumi pa ng damit niya. Pati yung bag na nilagyan niya ng damit niya ay punit-punit na. At ang dungis nga. So sa madaling salita, hindi ako na-turn off. Bagkus, sinabi ko baka sa biyahe lang to. Kasi mag-isa lang siya at napakadami ang dala niya. At nag-iisa lang siya sa buhay. Kaya ni pagtahi ng bag niya ay walang gagawa. So ito na nga, Madam Native Filipina, nakarating na kami sa condo. Dumiretso po siya sa CR. Umabot siya ng 40 minutes sa CR. At paglabas niya, doon na. Nagtanong na ako at napasabak na ako sa Englishan. <laughs> So ang sabi ko, "What happened to you? So very long time you are there in the comfort room." <laughs> Tama ba ang English ko, madam? Sabi ko, bahala na. At ito na nga, Madam Native Filipina, nakita ko. Tinapon lang niya sa gilid ang pantalon niya.
At pati yung underwear. So ako naman, binuhat ko kasi ilalagay ko sa tamang lagayan ng mga labahin. Pero pag angat ko, may nahulog. Hala, pagtingin ko, madam, poops, napakarami. Nagkalat sa pantalon niya, hanggang binti. Kaya naman ang ginawa ko, nilabhan ko. Nilinis ko ang buong CR kasi napakabaho. Pero madam, hindi pa rin ako na turn off. Sinabi ko na lang sa sarili ko na baka masama lang ang pakiramdam niya. O kaya naman, sinubukan niya lang ako kung gaano ako katibay at kung maaalagaan ko ba siya ng maayos pagdating ng araw. Hanggang sa umabot ng ilang buwan ng pagstay niya dito sa Pilipinas, madam, ay palagi na siyang iritable. Mainitin ang ulo at hindi ko na maintindihan. Pero pilit ko pa rin siyang iniintindi hanggang ngayon. So madam, nakapag-schedule na kami ng kasal ngayong darating na June 18, 2024. Tama ba, madam, na magpakasal ako kahit palaging galit at minsan minamaliit niya ako? Sobra po ang pagpapakumbaba ko sa kanya at iniintindi ko siya palagi. Sana mapansin mo, madam, kasi kailangan ko po ng advice mo. Pero kahit ganun ay bumili siya ng lote. Maliit lang pero nakapangalan sa akin. At bumili rin siya ng second-hand car, nakapangalan sa kanya. Also, pinahiram niya ng 60,000 ang anak ko para puhunan sa business. At nakapag-umpisa na. Pero yun lang, sobrang mainitin talaga ng ulo niya dahil may mental illness siya. May sakit siyang PTSD. Na chainsaw na din ang puso niya. At natatakot din ako minsan kasi kadalasan nagsasalita siyang mag-isa, with action pa. At pag tinatanong ko ay sasabihin lang niya na I'm talking to myself, that's all. Because smart people talking to themselves. OMG, ganun ba yun? Madam, nagpa-schedule ng kasal si AFAM at binigyan ako ng 20K budget. Sabi ko, bibili na lang ako ng kamote, saging, kamuting kahoy at konting karne. Baka sakali, madam, magkasya pa ito. Hindi naman kasi siya mayaman at may maintenance pang gamot. Pension lang po ang inaasahan niya, yung kanyang disability pension ng veterans. Galing sa SSA niya. Salamat, madam. Good luck and God bless po sa ating lahat. Hello, Madam Letter Sender. Unang-una, gusto kong humingi ng paumanhin dahil na-late po akong magbasa ng kwento mo. Pero kahit huli ko na po itong nabasa, eh magbibigay pa din ako ng payo at opinion. Unang-una din, salamat sa iyong pasensya at hindi ka basta-bastang na-turn off kay AFAM. So I will assume na nakasal talaga kayo nung nakaraang June 18 this year. Madam, sa pag-aasawa, walang perpekto. Lahat may something wrong. Ang kagandahan lang, kaya nagtatagal at nagiging forever ang pagsasama ng mag-asawa ay dahil tanggap nila ang pagiging imperfections ng isa't isa.
Parehas na may respeto at pasensya. At kung may kamalian man, ay ginagawa ng paraan para ayusin. Well, this is too good to be true base sa sitwasyon mo ngayon. Dahil ang mangyayari niyan, ikaw lang ang magpapasensya sa inyong pagsasama. Dahil ang AFAM mo, wala na yan sa tamang kontrol sa sarili niya, knowing na may sakit siya mentally. Mainitin talaga ang ulo niyan. Madam, hindi ko po sinasabing magtiis ka talaga sa pakikisama sa kanya. You are free to leave him kahit pa kasal kayong dalawa. Pero bago mo gawin yan, pag-isipan mo din muna. Subukan mo munang pakisamahan siya. Kung hindi talaga kayang pagtiyagaan, edi iwan mo na. Tanong ko lang, madam, araw-araw ba talagang mainitin ang ulo niya? As in, wala nang kaligayahan ang inyong pagsasama? Madam, ang tip ko sa'yo, no, dahil alam mo naman na may sakit siya mentally, subukan mo munang magpasensya. Pag mainit na ang ulo niya, dumistansya ka muna. Huwag mong papatulan dahil wala namang magandang dulot kung papatol ka pa sa kanya. Ikaw naman ang nasa tamang pag-iisip, eh ikaw na ang mag-adjust. Another tip, kung minumura ka man o minamaliit niya, eh hayaan mo na. Huwag na huwag kang masasaktan kasi nga, as I mentioned earlier, wala na yan sa tamang kontrol ng emosyon at pati na rin ang mga sinasabi niya. Sure naman ako na kung walang sakit yan mentally, eh hinding hindi ka gaganyanin. Kasi in reality, takot din niyang iwan mo siya. Dahil imagine, sumugal siya sa'yo. Kahit bawal pa siyang umalis, eh talagang pinilit niya. Kasi nga kailangan ka niya sa buhay niya. Ikaw ang pag-asa niya na at least tumagal-tagal pa ang buhay niya. Another tip, madam. Tawanan mo na lang ang mga pinagsasasabi niya. Kasi bawal ma-stress at bawal patagusin sa puso yung mga masasakit niyang salita sa'yo. Basta pag may narinig kang masasakit na salita, ipalabasin mo na lang ng diretsyo sa kabilang tenga. In short, dapat masanay ka na sa ugali niya. Para kang nasa home for the aged na nag-aalaga ng matandang may Alzheimer's na. Pabago-bago ang mood at minsan mabait, minsan may sumpong. Kaya ito na nga ang disadvantage kapag matandang AFAM ang pinili. Kailangan mo talagang pag-aralan ang mahabang pasensya para makasurvive ka na makisama sa kanila. Also, madam, ipasyal-pasyal mo din si AFAM minsan. Dalhin mo sa nature, pamparelax. Picnic-picnic minsan, basta ikaw na ang bahala. Ikaw naman ang nakakakilala sa kanya. Meaning, ikaw ang nakakaalam kung saan siya nare-relax at sumasaya. And at the same time, ikaw din mismo marirelax ka. So since madam bumili na siya ng lote at sasakyan, so I guess for good na siya sa Pilipinas, tama ba? So na-mention mo din na disability pension lang ang inaasahan niya, then that means kailangan niyong magtipid-tipid.
Mag-ipon at kung may pagkakakitaan kayo kahit maliit lang, ipatusin nyo na. Kahit gawin nyo na lang habing mag-asawa, no? Pagtulungan yung dalawa. Madam, real talk, sa panahon ngayon, napakamahal na ang lahat-lahat. Kaya kung minsan, kapag may emergency, baka yung pensyon niya ay hindi nasasapat pa. Kaya dapat maniguro at maging handa na may madudukot sa oras ng kagipitan. Madam, maisingit ko lang no, hindi ko alam kung ano at anong dahilan ng hugot ni AFAM, bakit minamaliit ka niya. Kaya ito ang masasabi ko about doon. Naalala ko kasi na pinautang ni AFAM ng 60K ang anak mo para sa business. Para wala siyang masabing pangmamaliit pati sa anak mo, then kahit hindi po siya naniningil, kung may pambayad naman ang anak mo, kahit pa konti-konti ipabayaran mo na. Bawal po ang quits kasi po madam, Amerikano yan. Yang utang ay utang, walang kamag-anak-kamag-anak sa kanila. Kasi madam, hindi natin alam, baka kunyari makapos si AFAM sa budget niya, no, kulangin ang pensyon. Pero sana hindi naman mangyari yon, no? Maniningil talaga yan kung wala na siyang ibang mapagkukunan. At ang ending, pag hindi nabayaran, iinit ang ulo, magkaaway kayo niyan. Dahil syempre, anak mo yung nangutang, edi ikaw bilang nanay at asawa niya, edi ibig sabihin ikaw ang kanyang uutusan. Actually, mabait din pala ang AFAM na yan kasi nagpautang siya ng pera. Meaning, gusto niya din na umangat sa buhay ang anak mo kasi business ang pinag-uusapan. So madam, doon naman tayo sa budget na 20K pang wedding. Well, nasabi mo nga naman na hindi mayaman. So that means, baka yan lang talaga ang pera niya. After niyang bumili ng ticket papunta dyan, ng lote, ng sasakyan at pautang ng 60K para sa business ng anak mo. Madam, sa totoo lang, mahal nga ang bilihin ngayon, no? So yung 20K, madam, kung sa huwis kayo magpapakasal, eh enough na po yan kung simpleng handaan lang. Hindi na kailangan ng bongga kung kapos na sa budget ang AFAM. Huwag kang magpa-impress sa mga taong nakapaligid sa'yo na porkit AFAM, dapat bongga talaga ang handaan. Wala naman niyang ambag sa buhay mo. Imbitahin mo na lang ang mga taong talagang malapit sa'yo. Diskarte lang ang kailangan, madam, at kakasya yan. By the way, madam, kung may ekstrang pera pa, baka naman pwede pang maisingit na magpa-therapy si AFAM paminsan-minsan. Also, kuhanan mo din siya ng health insurance para naman may karamay ka sa oras ng pangangailangan. Kung allowed naman siyang isama bilang isang dependent mo sa PhilHealth, then go. Good luck, madam, sa ngayon ito lang masasabi ko ha. Sana makayanan mo at kung hindi man, wala kang ibang choice kundi palayain ang sarili mo kung sobrang nahihirapan ka na. Kasi ako bilang isang anak, hindi ko rin kayang nakikita ang nanay ko ay nahihirapan at hindi masaya sa sitwasyong pinili niya.